Kayo ang walang kwentang ina! Anong alam niyo sa pag-aalaga ng anak? Pinabayaan niyo nga yung anak niyo, di ba?
Wala kang karapatang sabihin sa akin yan dahil hindi mo alam kung anong hirap ang pinagdaanan ko. Mapalaki ko lang ng maayos ang anak ko.
Oo, siguro hindi nga kayo nagkulang kay Angelica. Pero sa anak niyo, sa isa niyong anak, hindi ba kayo nagkulang? Pinabayaan niyo nga siya, di ba?
Eh, hindi kita maintindihan.
Hindi niyo na maalala. Hindi niyo na maalala.
Ano sinasabi mo?
Iniwan niyo yung anak niyo. Iniwan niyo siya para sa asawa niyo. Sa bago niyong pamilya. Iniwan niyo siya na parang tuta. Kayo ang walang kwentang ina. Iniwan niyo ako na parang tuta. Pinabayaan niyo ako.
Anong pinagsasasabi mo? Sinasabi mo pinabayaan kita?
Hindi niyo na pa maalala. Hindi pa ba malinaw ang lahat? Ilang taon na, simula nung tinalikuran mo ang pitong taong gulang na batang si Elisa. Nangako ka sa kanya na hindi mo siya iiwan. Na hindi mo siya papabayaan. Na hindi ka mawawala sa tabi niya. Pero anong ginawa mo? Umalis ka pa rin. Umalis ka pa rin sa kabila ng pakiusap niya. At ako yun. Ako ang batang yun.
Hindi Ella ang pangalan ko. Ako si Elisa. Ako ang batang iniwan mo.
Hindi totoo yan. Hindi totoo yan. Wala na si Elisa. Wala na.